Happy Father's Day po sa lahat ng tatay. Gusto ko lang sabihin sa inyo yung kwento ko ngayong araw na ito. Pagising ko, after kong mag-share ng devotion, bumalik ako sa kwarto namin. Habang pabalik ako, nadatnan ko yung misis ko nagbabasa ng Bible. Tapos, niyakap ko siya. Sabi ko, "Good morning, honey. I love you." Sabi niya sa akin, "Daddy, Happy Father's Day." Tapos after niyang sabihin yon, akala ko may konting lambing pa. Pero sabi niya, "Kunan mo naman ako ng tubig." <laughs> Nagulat ako. Pero okay lang, alam niyo, ang saya ko nung sinabi niya yun. Tumakbo kaagad ako sa sala. Tapos kumuha ako ng tubig, dinala ko sa kanya. You know, kung kilala niyo yung asawa ko, hindi niya ako inuutusan ng madalas. Siguro yung sa 12 years naming kasal, eh, bilang ko lang. 13 years na pala kami. Tingnan mo, yari ako, muntik na ako dun. <laughs> Sa 13 years naming mag-asawa, bilang ko lang sa isang kamay ko yung kung ilang beses niya ako inutusan na kunan siya ng tubig. Kaya nung inutusan niya ako, tuwang-tuwa ako. Sobrang excited ko na dalhin sa kanya, dahil sobrang excited ko na may pagkakataon akong pagsilbihan siya, na siya lagi nagsisilbi sa akin at sa mga anak namin. Kaya ngayong Father's Day na ito, yung temptation na unang pumasok sa isip ko, pero sobrang bilis lang na nito is, this is my day. This is my special day. Once a year lang to. Sana man lang, eh, pagsilbihan ako ng asawa ko at ng mga anak ko. Pero nung inutusan ako ng asawa ko, doon ko na-realize na ang pagiging tatay, tinawag tayo para maglingkod. Para maglingkod sa mga anak natin at sa asawa natin, at para mahalin natin yung anak natin at yung asawa natin. Hindi lang yung normal na pagmamahal, pero yung pagmamahal kung paano tayo minahal ng Panginoong Hesukristo natin. Yung pagmamahal na sacrificial, yung pagmamahal na hindi namimili, at yung pagmamahal na handang gawin ang lahat para sa ikabubuti ng pamilya natin. Kaya mga ama, special day natin ngayon, pero sana ang maging mindset natin is kung papaano natin mahalin at paglingkuran ang pamilya na ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon. Happy Father's Day sa ating lahat.